Sobrang dami ng mga kanta na naging parte ng alaala ng kabataan natin, lalo na sa mga namuhay noong panahon na wala pa o hindi pa gaanong kilala ang internet. Dahil musika lang talaga ang naging sandalan natin dati kapag nag-iisa ka na sa kwarto mo o sa isang lugar, tuwing masaya at lalong-lalo na kapag malungkot ka. Kaya ngayong matanda ka na,
Grabe naman yon.
ay hindi mo na maiwasang may maalala kapag bigla kang minarinig na pinapatugtog na lumang mga kanta. Pero alam nyo ba mga idol, kung may swerteng sumikat ng husto sa mundo ng musika, ay mayroon namang katulad ng paksa natin ngayon na si Eric Carmen na sobrang talentado at successful din, na siguradong lagi mong naririnig ang kanyang mga nilikhang kanta. Pero ganun pa man ay hindi naman siya naging ganun kilala ng karamihan. Kaya sa videong ito ay pag-usapan natin ang taong nasa likod ng mga timeless na kantang Never Gonna Fall in Love Again, All By Myself, Love is All That Matters, Hungry Eyes, Almost Paradise, Make Me Lose Control, at marami pang iba. Siguradong karamihan sa inyo ay alam na alam ang mga kantang yan at alam kong marami rin sa inyo ang siguradong nagulat dahil isa sa mga kantang yan ay maaaring paborito mo. Pero ngayon mo lang nalaman kung sinong original na sumulat o kumanta. Kaya halika at kilalanin natin si Eric Carmen. Siguraduhin natin kahit huli na ay mapasalamatan natin siya sa mga maganda at timeless na mga kanta na kanyang ibinahagi at iniwan sa atin. Paano nga ba siya nagsimula at gaano siyang kasuccessful sa mundo ng musika? Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kita mag-subscribe at i-like ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Shoutout na din sa mga idol nating sina Chris Diaz, Donato Valles, Steve Armstrong, Jesser TV, Giancarlo Del Rosario at Ed Sarap. Maraming salamat mga idol. Bago pa mauso o maimbento ang term na classical crossover ay ipinakita na ni Eric Carmen kung paano itong gawin noong inilabas niya ang kanyang awitin na All By Myself. Howard Carmen sa Cleveland, Ohio noong August 11, 1949. Russian Jewish immigrants ang kanyang mga magulang na silang nakapansin na isang genius sa musika ang anak nilang si Eric dahil sa edad na mahigit isang taong gulang lang ay nakakasabay na ito sa pagkanta sa mga naririnig sa radyo. Kaya sa edad ng 2 taong gulang at kalahati ay ipinasok na nila si Eric sa Cleveland Institute of Music at siya nga naging pinakabata sa kanilang klase. Mas lumalim pa ang pag-ibig nito sa musika dahil nagkakaroon ito ng tsansang sumama-sama sa rehearsal ng Cleveland Symphony Orchestra kung saan nga mga idol ay miyembro nga doon ang tiyahin nito na isang violinist. At sa panahong napanood ni Eric ng live ang mismong pagtatanghal ng kanyang mga tita ay doon na nabuo ang pangarap niya na makapag-perform din sa harap ng maraming tao balang araw. Sa edad na 11 ay nagsimula na itong tumugtog ng piano. Tapos nagsusulat na ito ng sarili niyang mga kanta sa edad lamang na 12 taong gulang. Mas lumalim pa ng mas lumalim ang pagmamahal niya sa classical music, lalo na noong mapanood nito ang West Side Story na isang musical romantic drama film. Hindi ito nahook dahil sa istorya, kundi sa soundtrack nitong composed ni Leonard Bernstein na naka-inspired lalo sa kanya na ipagpatuloy ang pag-training ng classical hanggang sa edad na 15 taong gulang. Pero ganun pa man ay nawala namang lahat ang kanyang gana sa ganung musika noong dumating ang panahong lumabas na ang bandang The Beatles. Kumuha ito agad ng guitar lessons pero hindi nito nagustuhan ang turo ng kanyang instructor. Kaya kalaunan ay nagpasya itong mag-aral na lang ng mag-isa. Bumili ito ng Beatles songs at chords book at hindi rin naman nagtagal at mabilis naman itong natuto. Na pagkalipas nga lang ng ilang buwan ay naging bahagi na ito at nagpatalon-talon na sa iba't ibang banda. Hanggang isang araw ay nabuo nga nila ang bandang Raspberries. Agad silang naging pinakapopular na banda sa Cleveland, Ohio na agad nga ay nakapirma sa isang record label. Pero ang problema, dahil nga sumabog na ang kasikatan ng progressive rock noong 70s ay hindi sila gaanong nakakuha ng commercial success dahil sila yung tipo ng banda na may paninindigan sa gusto nilang kanta at hindi yung tipong makikisabay lang sa uso. Pop rock na may melody at power chords ang kanilang naging tugtugan na kalaunan ay tinawag na power pop, isang genre kung saan nga ay isa sila sa naging pioneer. Sinasabi din ni Eric Carmen na maaari din umanong sabihin na sila ang pinakaunang alternative na banda. Nagkaroon sila ng mga hit songs na katulad ng I Wanna Be With You at Go All The Way. Pero sa biglang kasikatan ay kinain sila ng pressure at pagkakaroon na rin ng hindi pagkakasundo dahil hindi nagustuhan ng ibang miyembro ang creative dominance ng kanilang bokalista at rhythm guitarist na si Eric Carmen na nauwi na nga sa maagang pagkabuwag ng banda. Sa maliit na panahong yon ng Raspberries ay naging impluwensya na agad sila ng mga kilalang personalidad tulad nina Tom Petty, Paul Stanley ng Kiss at Axl Rose ng Guns N' Roses. Pero nakakalungkot man mga idol, ay patuloy pa rin silang ini-snub sa Rock and Roll Hall of Fame. Noong 1975 ay nagsimula ng mag-record ng solo album si Eric sa ilalim ng babagong tatag pa lang noon na Arista Records at nai-release nga nito noong November 1975 ang debut at self-titled nitong Eric Carmen, kung saan kabilang ang mga awiting Never Gonna Fall in Love Again na pumalo sa number 11 ng Billboard 100
At first we thought that love was
at All By Myself.
all by
na pumalo naman sa number 2 at pumasok din sa UK sa number 12. Tapos nakapasok din sa number 21 ng Billboard 200 ang naturang album na na-certified naman bilang gold album. Sinundan ito ng pangalawang album na Boats Against the Current noong August 1977 kung saan naman kabilang ang mga singles na She Did It na pumasok din sa number 23 ng Billboard 100 at Love is All That Matters na sobrang sumikat sa Pilipinas pero nakapagtatakang hindi ito napansin sa US at ibang mga bansa. Hindi rin maitatanggi noong panahon na yon ang mabilis na pagbulusok pailalim ng popularidad ni Eric Carmen. Pero nagpatuloy naman ito at nakapaglabas pa ito ng dalawa pang album sa Arista, ang Change of Heart noong September 1978 at Tonight You're Mine noong January 1, 1980. Halos naglaho na ito ng matagal sa mata ng publiko noong panahon na yon. Pero noong 1984 ay nakatanggap ito ng tawag para magsulat ng kanta para sa soundtrack ng pelikulang Footloose. Katuwang ang songwriter na si Dean Pitchford ay nabuo nilang dalawa ang kantang Almost Paradise na kinanta ni Ann Wilson ng bandang Heart at Mike Reno ng bandang Loverboy. At kasama nga ang kanta ng ibang artist ay sinasabing na certified bilang 9 times platinum sa US ang naturang soundtrack album. Nagbukas muli ito ng pinto kay Eric na makabalik sa music scene dahil pinapirma ito ng Geffen Records at muling nakapag-release ng pangdalawang self-titled album na Eric Carmen noong January 7, 1985. Pero pumalo lang ito sa number 128 ng Billboard 200. Hindi na siya na-renew sa Geffen Records. Pero noong 1987 ay muli siyang nakatanggap ng tawag para naman sa soundtrack ng pelikulang Dirty Dancing. Pero sa pagkakataon na yon ay kakanta lang siya dahil nakahanda na ang kanta para sa kanya na may title na Hungry Eyes, na pumalo pa sa number 2 ng Adult Contemporary Chart at nagbalik kay Eric Carmen sa Pop Top 10. Noong 1995 ay lumapit naman sa kanya ang superstar na producer na si David Foster na nagdesisyong i-remake ang kantang All By Myself at ipaawit ito kay Celine Dion,
All by myself.
na naging isa nga sa mga naging trademark na kanta ng sobrang sikat na singer. Nasigurado din ako na isa ito sa mga naging paboritong kantahin sa mga singing contest bilang pagpapakita ng isang singer kung gaanong ka-powerful ang kanilang boses. Kasama ang mga tulad ni Whitney Houston at Bee Gees ay kasama din si Eric Carmen sa compilation album na One Moment in Time na ginamit sa 1998 Seoul Summer Olympics. Sinundan niya ito ng pagre-release ng kantang Make Me Lose Control Na naglagay sa kanya sa number 1 ng Adult Contemporary Chart at tumigil pa ito ng 3 linggo sa top 3 ng Billboard 100. Noong taong 2000 ay na-release ang pang-anim at panghuling album ni Eric na I Was Born to Love You na pinalitan sa pangalang Winter Dream sa Japan, kung saan mga idol ay itinigil niya na dito ang paggamit ng buong banda sa recordings. Siya na lang mag-isa ang nag-record isa-isa ng mga instrumento na kailangan sa bawat kanta na kabilang sa buong album. Hindi man nagkaroon ng commercial success ang album na ito, ay nagpatuloy naman ang karera ni Eric sa pagsusulat ng mga kanta para sa iba't ibang artist tulad na lang nina Frank Sinatra, Diana Ross, Sheryl Crow, Tom Jones, Axl Rose, Motley Crue at marami pang iba. So masasabi natin mga idol na isa si Eric Carmen sa mga high profile at pinakarespetadong personalidad sa mundo ng musika. Hindi pa doon natapos ang mga achievements ni Eric dahil bilang isang sobrang solidong tagahanga ng The Beatles mula pa 15 taong gulang pa lang siya na nagtitiis lang na pinapanood ang banda sa palabas sa TV, eh dumating naman ang araw na hindi siya makapaniwalang maimbitahan bilang miyembro ng banda ng isang Beatle na si Ringo Starr. At sa isang iglap ay parang panaginip na nakita niya na ang kanyang sarili na nagtatanghal din sa parehas na stage kung saan tumutugtog noon ang The Beatles. Nasa TV lang niya napapanood dati, pero sa pagkakataon na yon ay siya naman ang tumutugtog at kabanda pa niya si Ringo Starr. Nasundan yon mga idol ng reunion ng kanyang bandang Raspberries noong 2004 na halos hindi inaasahan na mangyayari dahil noong panahon na yon ay halos 30 taon nang nabuwag ang banda. Pero naging maganda naman ang pagtanggap sa kanila ng kanilang mga tagahanga na naubos pa nga ang tiket sa loob lang ng 4 na minuto. Kaya yung planong one night reunion ay nasundan pa ng 9 pang konsyerto. Mula noon mga idol ay naglaho na sa spotlight si Eric at naging busy na lang ito sa kanyang mga side projects at personal na buhay. Bumalik ito noong 2013 noong maglabas ng kantang Brand New Year na libre lang na madadownload dati bilang regalo at pagsalubong sa kanyang pinakahuling release na album, ang compilation album na The Essential Eric Carmen na inirelease noong March 25, 2014. Mula noon mga idol ay nag-focus na ito sa kanyang pamilya at halos hindi na naririnig pa ang kanyang pangalan sa pagdaan pa ng mga panahon. Hanggang nito lang Lunes, March 11, 2024 ay isang nakakalungkot na update sa kanyang website ang napansin ng mga fans na nagsasabi na pumanaw na sa edad na 74 ang batikang singer, songwriter at multi-instrumentalist na si Eric Carmen. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon ito ng 6 na studio albums, 4 na compilation albums at 14 na singles. Nagkaroon din siya ng 4 na studio albums sa Raspberries, 3 compilation albums, 2 live albums, isang extended play at 10 singles. Hindi naging sobrang ningning ng kanyang karera kung ikukumpara sa mga sumikat na singers na ating nakilala. Pero hindi maitatanggi na isa si Eric Carmen sa mga naging haligi sa industriya ng musika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakatatak sa mga napaka-timeless niyang mga kanta. Ikaw idol, gugustuhin mo bang makitang ma-inducted ang kanyang bandang Raspberries sa Rock and Roll Hall of Fame bilang isa sa mga pioneer ng mga genre na power pop at alternative? Ako gusto ko yung mangyari bilang pagkilala na rin sa naiambag ni Eric Carmen sa kasaysayan ng musika. Ano ang opinion nyo mga idol tungkol dito? Pag-usapan natin yan sa comment section. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.